So ito yung actual na ano, na training ng Joyride M C. And what's up, what's up na naman sa inyo mga kabangaw. Good morning, good morning mga tropang bangaw. Ang araw natin ngayon ay Huwebes, ganap na alas sais kwarenta ng umaga. Nagtataka ba kayo bakit ang aga natin? Well, eh, naimbitahan tayo para mag-training sa Joyride ng Angkas. M C Taxi ba? So alas siyete dapat nandun na, kaya medyo inagahan ko kasi limited stock lang, limited slot lang. Anong stock? Anong stock?
Gago! Tanga! Inutil! Tarantado!
Limited slot lang. So sana makapasa tayo sa training ng M C Taxi kasi ngayon ay na-deploy na yung iba sa M C Taxi. So sana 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 eh makapasa tayo, no? We'll do our best to do my duty to God and my country, to help other people at all times. <laughs> Yun. So tingnan natin kung anong ano, sana payagan din tayo mag-video kung paano ang proseso ng training ng M C Taxi sa pagkakaalam ng marami eh Angkas, no? So paano? See you there. So andito na tayo sa facility ng Joyride.
May text kayo? Ah, invitation?
Ah, meron?
Huwag kayo mag-crocs ha doon ha. Huwag niyo suotin yan doon.
Ah.
Baka
Okay, copy sir. So ito na, pasokan na. Parang pumapasok na ata isa-isa. Ayun oh, nakikita nyo ba mga tropang bangaw? So pasukan na. So ibig sabihin ganun kalaki yung motor, yung facility nila para magkasya tong lahat ng motor na to, no? So hindi tayo umabot sa unang batch, siguro pangalawang batch na tayo, puno na kasi doon. So paakyat na tayo mga tropang bangaw. Okay. So dapat kanina pa ako dito, kaso nga lang eh madumi yung gulong ko. So pinalinis muna, baka, baka madulas ako, no? Papaalam tayo kung pwede bang mag-record. Sir, question?
Yeah, pwede na yan.
Ay, thank you po. Sir, pwede bang mag-record?
Pag-record?
Oo.
Paano ka ba? Vlogger ka ba?
Medyo po.
Sure ka?
Slight po. Opo.
Sige na.
So yun, salamat sir. Thank you. So pinayagan tayong mag-record. Marami.
Pagka-vlog mo ha.
Ah.
Sa pag ano mo, ayusin mo lang.
<laughs> Oo.
Wala tayong content na iba, ha?
Oo.
Talagang yung smooth lang kung paano yung driving mo, ganun ganun.
Oo. Siyempre, opo.
Iba kasi may dami pang ano-ano eh. Sige, okay na.
Ah, sige po, salamat sir.
May form na kayo?
Wala pa po. So ayun nga, pinayagan tayo mag mag-record ni sir. Maraming salamat kay sir. Siya rin yung nagpalinis ng motor ko kasi nga delikado.
Tol, usog mo konti yung motor mo.
Ah. Kasi delikado nga para baka madulas doon. So pinalinis niya. So okay na naman daw. Sana makapasa tayo, no? Fill up muna tayong form. So ito yung gagawin sa training, oh. So sana eh ma-perfect natin tong unang try. Kasi pangalawang try dun ka sa kabila. Pag hindi mo nakuha dito, punta ka dito, pupunta ka dun sa kabila. Ayun, oh. Meron pa dun sa kabila. Ayun, meron pa dun. So hindi ko alam kung anong nagaganap dun. Pero pag na-perfect mo na dito, that's goods ka na, no? Hindi ka na pupunta ron. So sana ang goal natin ay makuha natin tong itong first try.
Kwento mo sa pagong.
Huwag dagain. <laughs> Kinakabahan ako. So babak ride tayo mga tropang bangaw, no? Sila na yung next, silang tatlo. Ayun, ito na pala yung next. Sir! Ah, nakalock po. Ay, hindi. So, ito na mga tropang bangaw. Angkas tayo. Ang ina, ano pala to? Ang taas pala nito, ng hams.
Relax lang, relax lang pre. Relax lang pre. So medyo nangangatog si kuya. Relax lang.
No, God!
Naku, pinahinturon. Kung sa pinahinturon, eh pupunta dun sa kabila ata.
Baba ka na sa baba ka na.
Ah, sige po.
Kumbaga, ang akin, improve mo yung balance.
So medyo sumayad yung, yung paa niya. Medyo nangangatog siya, no? Medyo nangangatog siya pagdating doon sa, sa pangalawa. Pero okay naman the rest. Yun nga lang, medyo kinabahan siya pag parang ako rin kakabahan pag may angkas. Depende. Nakakatakot. So tinawag si ate girl. Pinapalit siya kasi ng ano, sapatos. So, good luck te. Good luck madam. Gambate.
Kaya natin siya ha, kasi kanina pa siya eh.
Sige po, sige po. Gambate. So si madam muna, nag-iisang babae dito sa grupo. So sana makapasa si ma'am, may galingan niya. Pressure lang, yung actually madali lang siya eh. Yung likuan lang. So kung hindi ka talaga aral na dry, rider, eh may ilang ka dun sa mga ganun, sa mga pag ganon-ganon. Kasi maliit lang yung ano eh, espasyo eh. Oh, magaling si, oh, mag, oh, magaling si madam ah. Oh.
Galing ha.
Oh.
Oh. Ito dito magkakatalo. Oh. One down. Okay lang, okay lang. Yes, yes. Yes, yes. Oh, smooth. Okay, isang baba lang siya. Op. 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 Nakakahiya. <laughs> Kinabahan ako kay madam. Puta na. <laughs> Smooth si madam, oh. Mismo, oh. Magaling. <laughs> Magaling, pasado si madam. Ang galing ng babae. Ma'am, isa naman bagsak dyan. Ayos, ang galing mo mag-drive. Perfect.
Oh, komportable sa mga bag. Tanggalin niyo yan, ha?
Tanggal ko. Ay, okay na yan, sir. Tingin ko, ano, okay na yan. <laughs> So, naibigay na natin yung papel natin. So, good luck. Good luck, good luck. So, pipilitin natin mga tropang bakaw na makapasa dito sa unang try pa lang. Kasi doon, pag bumagsak ka dito, doon naman. Tapos titingnan nila kung okay pa. So, may bumabagsak din pala doon. Kinakabahan ako, puta. Bad trip. So, tingin ko tayo na next dito. Kinakabahan ako, puta ngayon na. So, sana magawa ko ng maayos to, no? Uy, kinakabahan ako. Eh, magaling ka daw umangkas eh.
Huwag ka lang kakabahan. Kukwentuhan kita para hindi ka...
Sige, yung magandang kwento. <laughs> Parang feeling ko sunod na ako eh.
Sunod ka naman. Nagdidikit ako ng gusto.
Mm-hmm.
Naku,
Flat? Hindi, nilambutan ko talaga yan. Puta, sumobra.
Kakapit yan. Sa, babagsak ka dyan. Hindi mo may... May dito. Kuya, papulkanize ka muna. Meron naman dyan.
Flat, boss. Puta, malas naman. <laughs> Uy, power, puta.
Yung si Pataya.
Sir, flat.
Lahat, hawakan mo muna. Pahangin ka muna.
Hangin mo na ako. Kinabahan yung gulong ko.
Kanina sa washing, ano?
Oo.
Ginabahan eh.
Kinabahan yung gulong, sir. Ang daming aberya. Pinalinis yung gulong. Mukhang sign to ah. Sign, hindi ako makakapasa. <laughs> Kinabahan. <laughs> Di ko alam kung kinabahan yung motor o ako eh. So flat pala, kaya pala medyo mabigat kanina. So tingnan natin kung ano magiging resulta. Pabalik na tayo doon. So kami na next, no? Tang ina, kinakabahan ako.
Basta tuturo ko sa'yo mamaya pag di ba, papasok ka sa rampa.
Oh.
Pagdating mo doon sa, bago ka dumating sa pinakahuli, tatapakan mo lang yun sa gilid. Tapos kakain ka ng konti doon sa green. Para paglabas mo rito sa, yan, hindi ka mahirapan.
Oh. Pasok na. Pasok.
Tapos paglabas mo rito, kakain ka ng konti dito sa banda rito. Para pagkuha mo ron, wala ka sa gitna, nandito ka lang sa gilid.
Sa gilid.
Pagka pumasok ka dito sa gilid, lahat yan pasok ka na.
Okay.
Kasi pag naumpisa mo sa gitna, banda ron ka na babagsak sa pangalawa, sa pangatlo, babagsak ka na.
Sa dulo. Apo, Eric Patalya po. Tang ina, good luck. Woo! So ako na.
Tama sa green.
Tang ina.
Nararamdaman ko ito. Para ka rin sa pangalawa.
Dalawa.
Ilang beses mong ginalaw yung paa mo?
Hindi ko na matandaan eh.
Dalawa.
Tatlo.
Pero nagbaba ka ng paa, nagpalakas din naman.
May tapik-tapik lang. Apat. So bumaba ako ng paa, tropang bangaw. Putang ina, kinakabahan talaga ako.
Ito naman chance doon sa kabila. Oh. Dito.
Stop.
Go.
Tignan natin kung paparahin tayo. Ayun, pinara tayo. <laughs>
Halika dito. Baba ka. Kinakabahan ka kasi.
Kinabahan ako eh.
Kinakabahan ka. Huwag kang kakabahan kapag magmamaneho. Isipin mo, kalsada lang rin yan.
Opo.
Tulad ng ginagawa ko, singit-singit ka nga eh.
Ah.
Diyan pa kaya na medyo maluwag, walang tao, mga pylon lang, ha?
Uh, uh.
Sige, try doon.
<laughs>
Balancing lang ang problema mo.
Okay, sige po.
Okay?
Okay po.
Galingan doon sa kabila.
Sige po.
Okay? Ingat.
So, luckily hindi tayo na ano, medyo kinabahan talaga. So, next na tayo dito. Ganun din ata ang pattern nito. So, tingnan natin.
Eh, pagpapauwi ko sa iyo. Ready?
Na. So, andito tayo sa first try, uh, second try. Angkas ka sa akin, pre. Angkas ka.
Ano ba, pasubsob?
Oo, pasubsob. Yan, yan, yan.
Ay, sorry pre, wala pa akong ingat.
Helmet, helmet. Baka mahuli tayo. Second try.
Ikaw, bagsak ka doon. Bumagsak siya dahil sa'yo. Helmet mo hindi nakalock.
Ako po.
May lock ba yan?
Opo.
Ba't ang haba niyan?
Ay, hindi po. Ano po yan? Parang tali. Na...
O, ready? Go.
So, puro likod lang. Puro likod. Tangina, kaya ko to. Smooth lang. One, two, three, Four. Uy. Full stop. So tingnan natin. Mas less ang paa ko ditong bumaba. Parang iilan lang.
Tayo niyo lang ako dyan, ha? Tayo niyo ako dyan, saglit lang. Sige na pare, exit ka na.
Ay, sige pa. Ano ibig sabihin nun? Pasado ba ako? Failed ako. Pangalawa, failed din. So, bagsak. G G. Mas less ako dito nag ano. Bagsak, puta, G G.
Paki-off, ano, pasado?
Skill failed, failed. <laughs> Wala, bagsak.
Sige, chance pa yan.
Sige, salamat sir. Oo, pero mas less yung ano ko doon. Mas okay doon eh. Thank you. So, ayun. Eh, bumagsak tayo sa driving skills, no? Ay, ay! So, bumagsak tayo ng driver skills. Ayan. Failed, failed. So, balancing. Pero mas less yung, mas okay yung driving ko ngayon dun sa pangalawa kaysa dun, ito yung una. Pero ganun talaga, bumaba, isang beses bumaba yung paa ko, dalawang beses sa pangalawa. Mas marami sa una. Mas bet ko yung performance ko dito sa pangalawa. Kaso nga lang, eh, ganun talaga. So okay lang, may next time naman mga tropang bangaw. Sana makapasa tayo sa next na tawag nila, no. So hanggang sa muli. Okay na? So okay na yun, at least na try natin mag-M C. Mag-training. At least next time, eh, alam natin kung saan, saan ako mahina. So galingan na lang natin. Galingan ko na lang sa susunod. So hanggang dito lang mga tropang bangaw. <laughs> Tangina. Woo! Woo! Tangina, wala, kinakabahan. Hanggang dito lang, hanggang sa muli. Maraming salamat kung umabot ka dito. Huwag kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Bagsak tayo pero hindi tayo titigil. Sa susunod, makakapasa na tayo. Hanggang sa muli, bounce mga tropang bangaw. Peace! <laughs>